Besh, napapansin mo bang parang ang bilis mo tumanda? Relax, hindi ka nag-iisa. Ito ang limang nakakatuwa pero totoong dahilan kung bakit. Ang daming nagtatanong, bakit parang ang tanda mo na tingnan? Akala mo tuloy, 10 years agad ang nadagdag sa edad mo. Pero besh, baka ito ang mga nagagawa mo. Number 1, stress eating ng instant noodles sa gabi. Yung midnight snacks mo, puro maalat. Besh, parang inaalat na rin ang skin mo. Number 2, sobrang tawa pero nakalimutang uminom ng tubig. Ang saya mo nga, pero dehydrated ka. Kaya mukha kang tuyot kahit masaya ka sa buhay. Number 3, Netflix marathon hanggang umaga. One more episode daw. Ngayon, yung eye bags mo, may sariling seasons na rin. Number 4, okay lang ako. Kahit hindi naman. Besh, di mo kailangang magpanggap na kaya mo lahat. Pati mukha mo, sumisigaw ng pahinga naman. Number 5, laging mainit ang ulo. Yung tipong galit ka na agad kahit may kumurap lang. Besh, yung wrinkles mo, galit na rin sa'yo.
Oh my God!
Chill lang, besh. Uminom ng tubig, magpahinga ng tama, at iwasan ang toxic na lifestyle. Ang ganda mo pa rin kahit walang filter. Sabi nga nila, kung hindi mo alagaan ang sarili mo, ikaw din ang magmumukhang kawawa. Self-care is the key. Kaya kung gusto mong bumata at bumawi sa sarili mo, itry ang Nutria Plus. For more videos, please like and follow.